Amen. Napakabuti po ng Panginoon. So sa pagkakataon pong ito, ihanda po natin ang ating mga puso, mga kapatid. Prayerfully within you. Within you. Kausapin niyo po ang Panginoon na matanggap po natin ang mga mensahe niya sa ating mga buhay. Hayaan mo, kapatid, na mag-minister ito sa iyong buhay. At ito ang magpapabago na iyong pananaw, ito ang magpapabago sa iyong buhay. Tinatawagan ko po ang kanyang servant, ang kanyang lingkod, si Pastor Marvin Aguilar.
Praise the Lord. Good afternoon po sa bawat isa. At muli, nagkita-kita na naman po tayo. At ngayon po ay araw ng mga mami. Araw ng mga puso. Hindi po, araw ng mga mami ngayon. At sa makatuwid po ay, hindi lang po actually, araw ngayon ng mga mami, hindi po ba? Araw-araw. Araw ng mga mami. Amen. Dahil ang araw ng mga mami, sila po yung naghahanda ng mga almusal sa atin. Di po ba? Kaya mapapalad po tayo, nakasama po natin, pakibaba lang po, ang ating mga mahal sa buhay, yung ating mga mami, yung may mga mami pa. At yung mga mami naman, na hindi po nila kasama yung kanilang mga anak, napakasakit po bilang sa kanila yon, hindi po ba? Yung iba yung pinaglilingkuran nila, iba yung mga bata na inaasikaso nila na yung mismo mga anak nila, hindi nila nagawa. Masakit po yun bilang sa isang ina. At ikaw naman na anak na kasama mo ang iyong mga magulang, siyempre ang iyong ina, napaka-komportable mo. Pagkagising mo pa lang sa umaga, may piniritong itlog na, at may hotdog na may mainit na kape at may pandasal. Ganon ang pagmamahal ng mga ina. Sa tuwing may sakit ka, nag-aapila. Kapag may sakit ka, may karamdaman ka, yun ang pinakamasarap dyan eh, bilang isang anak. Yung haplos ng pagmamahal ng isang ina. Amen. At yun naman ang masakit para sa isang ina, na pag tumatawag sila, buhat sa Pilipinas, ang kanilang anak ay may karamdaman, hindi man nila maabot ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Masakit para sa kanila sa pagiging ina nila. Hindi po ba? Amen po ba? Kaya mapapalad po tayo na nandyan pa yung ating mga ina. I remember my lola. Si Lola po, kahit iniwanan ng aking lolo na ama po ng aking ina, but si Lola, nag-stand firm siya. Hindi siya humanap ng ibang lalaki, kundi ang kanyang mga anak, pinalaki po niya. Am I right, Mami? Yes, yun po kasi dahil ako po ay alaga ni Lola.
I'm a Lola's boy. Lola's boy ba yun? Hindi man. Nakita ko, naging inspirasyon po sa akin yon. Nakita ko si Lola na kahit hiniwalayan siya, ba't ginawa niya yung bilang pagiging ina sa kanyang mga anak? Napakasarap po nun, eh, no? At meron din po nakapagbigay ng inspirasyon sa akin, yung isang babae, na isang ordinaryong babae, na tunay nga po na kapag asawa siya, nagkaroon siya ng 4 na anak, at tunay nga po na hindi niya pinabayaan ang kanyang mga anak hanggang sa kanilang pag-aaral, pagpapalaki, hanggang sa isang araw po bumagsak po yung kanilang negosyo. But ang nanay pong ito, tumayo siya bilang isang nanay na tumulong siya sa kanyang asawa. Sa kanyang asawa na naghahanap ng trabaho, subalit ang inang ito ay humanap siya kung ano po yung kanyang magagawa. May papakain lang sa kanyang mga anak. Nag-Tupperware siya. Nagtinda siya ng mga RTW. Hindi siya nahihiya. Kahit malaki yung bag. Laki ng bag. Hinangaan ko po siya. Hindi napabayaan ang kanyang mga anak sa kanyang pag-aaral. Hanggang ang kanyang asawa nakapag-abroad. Alam niyo naman po sa abroad, maraming tukso dyan. Hindi po ba? Sa abroad, maraming tukso dyan. Nakakita ng napaglibangan ng kanyang asawa doon. Hanggang itong inang ito, nakabalita siya ng mga ganong kwento o ganun ang nangyari sa kanyang asawa. Humawak siya sa ating Diyos. Hindi siya gumanti. Hindi siya nanumbat. But ang inang ito, lalo siyang kumapit sa ating Diyos. At ang sabi niya, Panginoon, ibalik mo ang aking asawa at maglilingkod ako sa iyo. Ang inang yon, sinave niya ang family. Ng family na muntik nang mawasak na gawa ng dyablo. Ba't itong pamilyang ito tuluyang nasave? Bumalik ang kanyang asawa.
Salamat sa ating Diyos. At narito po kami ngayon. Ang aking pong tinutukoy, ang aking ina, na nagbigay ng inspirasyon sa aming buhay. Tunay nga po na napakabuti ng ating Panginoon sa mga ganitong pagkakataon na binibigay ng ating Panginoon ang mga ina upang gumabay sa atin. Mga ina na nagtitiis sa lahat ng mga bagay. Kahit anong mangyari sa kanila, huwag lang mapabayaan ng kanilang mga anak. Gutumin man yan sa kalsada, maghahanap yan para may ipapakain sa kanyang mga anak. Alam po ninyo, sabi nga ng aking biyenan, bilang isang ina, napakasakit kung mawalan ng isang anak. Masakit sa inyong mga ina. Di po ba? Ano po ba yung mas matimbang sa inyo? Kung ako ay magtatanong sa inyo, mga ina ngayon. Ano bang matimbang? Ang anak o asawa? Yes. Sorry na lang kayo, mga asawa. Kasi totoo po yan. Dahil, ano yan? Yung pong dinala nila sa kanilang sinapupunan ng 9 months hanggang ito ay mahiluwal, nandoon po yung, ano, yung kanilang, yung magiging, ano po ba nila yung, ano, may gusto kong sabihin dito, yung paghihirap nila na kahit sa kabila ng buhay, hindi po ba? Isang iglap lang, pipikit yan si nanay. Hindi po ba? Ba't nandyan sila para sa kanilang mga anak? Ating pong buksan ang ating mga Bible dito sa 1 King. Malapit na po tayo matapos. Amen. Praise the Lord. Bakit kayo natawa? Sabi ko lang. Amen. Ang sabi po dito sa 1 King 3:16, isang araw nagpunta sa hari ang dalawang babae nagbebenta ng panandaliang aliw. So meron daw pong dalawang babae na pumunta sa hari, kay Haring Solomon, na nagbebenta ng aliw. Aliw. Amen. Ang sabi ng isa, mahal na hari, kami po ang babaeng ito ay nakatira sa isang bahay. So magkasama po ang dalawang babaeng ito. Amen. Ang dalawang babae ito magkasama sa isang bubong.
Nanganak po ako habang siya'y naroon. So buntis pala itong dalawang babaeng ito. So nauna lang na manganak ang isa sa isang bubong. Amen po ba? Next slide. Pagkalipas ng 3 araw, nanganak din ang babaeng ito. Wala po kami ibang kasama roon. So sa makatuwid po, sila lang dalawa, nagkaanak yung isa, nagtatlo sila, at pangatlong araw, nagkaanak na naman yung isa, nag-apat sila. So wala po sila kasama roon dahil sila po ay nagbibenta ng mga panandaliang aliw, sila lang po doon, wala silang asawa, kumbaga. Amen po ba? Walang asawa, wala silang kasamang iba roon, kundi sila lang apat. Isang gabi ay nadaganan po niya ang kanyang anak at ito'y namatay. Ang sabi po ng isa, dahil po, kausap po nila yung hari, si Solomon. Next slide. Malalim na ang gabi nang siya'y bumangon at habang ako'y na may natutulog, kinuha niya sa tabi ko ang aking anak at dinala sa kanyang higaan. So sa makatwid po, natutulog itong isa, nandyan yung baby, yung isa, nadaganan niya, namatay. So, dahan-dahan. Siguro nag-iisip siya kung ano, Diyos ko, ano nangyari sa anak ko? <laughs> Bakit na? So ginawa po niya, kinuha niya yung baby, yung buhay. Nilagay niya doon sa higaan niya, yung isa naman. Habang naman po itong isang nanay ay sarap na sarap sa tulog. Amen po ba? Next slide. Kinaumagahan. Ito na. Bumangon po ako upang pasusuin ang aking anak. Ito na po yung nagkukwento doon sa hari, you know? At pinalitan yung kanyang anak. Upang pasusuin ang aking anak, ngunit natagpuan ko na lang na ito'y patay na. So, nais niya pong pasusuin. Alam, kayo po mga inay, nanay, di po ba? Ganun ang ginagawa niyo. But, nagulat po siya, ang batang ito, nasa kanyang tabi, ay patay. Subalit, nang pagmasdan ko pong mabuti, ganyan po yung mga nanay. Amen po ba? Nakilala kong hindi yon ang aking anak. Alam na alam, hindi po ba? Alam po ninyo, nung si Jamai ay pinanganak po sa hospital, ayaw pa ako, hindi pa ako makapaniwala. Sabi ko, hindi, pinalitan yata yung baby natin eh. Hindi ba? Bakit gano'n? Kapangit naman.
Anak, hindi, sa totoo lang kasi sinasabi ko po yun eh. Talaga kinukwento ko yun. Bakit ganun? Kasi may salamin po, may salamin. Nung umiyak, ay, anak ko nga kasi kamukha ni Kojak. Si Kojak po yung kapatid ni Mr. Karen. So, alam ng nanay ang kanyang anak. Alam nila, ewan ko kung ano yung mayroon kayo. Alam na alam nila, no? Na ano ba yung tawag doon? Mother instinct? Instinct? Ha? Ano, kasi English yun eh. Ano po yun? Instinct. Instinct. Okay, instinct. Mali ba yung sinabi ko kanina? May connection po yun. Yun. Parang alam nila, may kutob sila na hindi ito ang aking anak. Ano po ang nangyari? Next slide. Tumutol naman ang pangalawa at nagsabi, ay, nandun pala yung pangalawa, ano? Dalawa sila, nandun sa hari. Nasa. Hindi totoo yan! Anak ko ang buhay at sa iyo ang patay! Siguro yung nanay, siguro yung nasyak siya, ano sabihin ng pangalawa yon? Lalong namang giniit ng una, hindi totoo yan! Anak mo ang patay at ang akin ay buhay! Kakaroon na po ng pagtatalo. At ganito ang kanilang pagtatalo sa harapan ng hari. Next slide. Ito na. Kaya't sinabi ni Solomon sa isa, sinasabi mo, iyo ang buhay na bata at sa kanya ang patay. At sa ikalawa, ang sinasabi mo naman ay iyo ang buhay na buhay at sa kanya ay patay. Next slide. Kaya't nagpakuha ang hari ng isang tabak at dinala nga sa kanya ang isang tabak. Sabi ng hari, hatiin ang batang buhay at ibigay ang kalahati sa bawat isa. Utos ng hari!
Ano kaya mararamdaman mo na kung ikaw anak mo yun, puputulin yung anak mo, ano kaya mararamdaman mo? Siguro sabi mo, hindi mo alam kung mapapahihi o kung ano mararamdaman mo, kung mapapalundag ka na. Ano sabi? Dala mo, brother. Ano sabi? Nabagabag ang puso ng tunay na ina. Ang batang buhay at napasigaw, huwag po! Huwag po! Sumigaw eh, sabi niya. Hindi naman sila, huwag po. With feeling. Huwag po! <laughs> Amen. Amen po ba? Diyan na yung dumating sa nanay. Kung gaano yung pagmamahal niya sa kanyang anak. Na alam niya, hindi yun yung nilagay sa kanyang tabi. Alam niya yung batang kinuha sa kanya yon. Anong nangyari? Kamahalan, ibigay na po ninyo sa kanya ang bata. Ibigay na lang ninyo sa kanya ang bata. Kamahalan, huwag lamang ninyong patayin. Ganon ang pagmamahal ng isang ina. Amen po ba? Amen po ba? Meron bang ina na ipapahamak ang kanyang anak? Wala! Ewan ko ba bakit minsan inaabot pa ang mga anak nila? Tinatanggal! Amen po ba? Naku, minsan may mga magulang na sabi niya sa anak niya, pumunta ka ng Japan! Sumayaw ka roon para may makain kami. Meron bang ganun na ina? Wala. Meron bang ina na pinagtulakan kayo? Sige anak, mag-abroad ka. Sige, sige, para mag-ipon ka ng mga limpak-limpak na salapi at mapadala mo sa akin dito. Kahit doon ay paupo-upo ka lang, pasayaw-sayaw ka lang, o pahiga-higa ka lang. Wala, di po ba? Wala.
Ganun ang pagmamahal. Ayaw, nag-aalala kaagad ang mga magulang sa kanilang mga anak. Mga ina na hindi nakmisan na hindi nila alam kung anong gagawin nila sa kanilang mga anak, mga plano nila para sa atin. Di po ba? Na mapalaki tayo ng maayos. Mabigyan ng buhay. Praise the Lord. Kaya sabi niya, kamahalan, sige po, ibigay niyo na lang sa kanya. Huwag niyo lang pong patayin. Ito namang isa. Ano sabi niya? Siguro nakagano pa yung gano'n. Sige! Sige! Nanggigigil pa. Sige, hatiin ninyo ang bata upang walang makinabang kahit sino sa amin. Kasi hindi niya anak yun. Ikaw masasabi mo yun. Di po ba? May mga ganon. Sa buhay, kumisan po may mga, papag-abroad mo itong anak mo, wala namang ginagawa. Tignan mo, nakaupo lang dyan, no? Sabi mo, mag-abroad ka para matulungan mo yung mga... Di po ba may mga ganon? Kasi hindi naman nila anak yun eh. Lalo na po pag babae yung anak mo, hindi. Hindi mo pahintulutan na yung anak mo ay mapahiwalay sa iyo. Kung makapag-abroad man yan, mag-aalala ka, hindi po ba? Di baling ikaw na lang ang ina. Kung minsan po ay magpaparaya ka. Ikaw na lang ang umalis, anak, dyan na lang kayo. Ako na lang. Amen po ba? Kahit anong hirap ng nararanasan na ninyo po nandito, saludo kami sa inyo, mga magulang nasa abroad. Saludo kami sa inyo. Napapagtiisan nyo. Sa kabila ng lahat ng, di po ba, kaming mga bata, sabik kami. Sabik kami. Sa mga magulang na umalis, na nag-abroad, yung pagkagising pa lang ng umaga, hinahanap mo na si nanay. Amen po ba? Na dati nasanayan mo na pinagtitimpla ka ng kape, kumisan, may pawis ka sa likod, si nanay, hinahaplusan ka at binibigyan ka ng pulbos, Johnson. Kumisan, bibigyan ka pa ng baby cologne para mabango ka kahit amoy araw ka. Bango ng baby ko. At siya lang nakakapagsabi na pogi ka, anak. Yan ang nabibis ko sa'yo, mami. Pogi ako, sabi ng nanay ko.
Yan si Mami. Kapag may problema si Mami, mas nahiya ako na banggitin yung problema ko kay Daddy. Si Mami, madaling lapitan. Totoo po yan. Yes, si tatay magkakahirapan pa kayo. Si Mami kaagad bubunot siya, si tatay kakamot pa. Amen po ba? Iba si Mami. The best ka, Mami. The best ka. Amen. Kaya ano po nangyari? Malapit na po. Amen. Next slide. Kaya sinabi ni Solomon, huwag ninyo patayin ang bata, ibigay ninyo sa una. Tingnan niyo yung wisdom. Nakita ni Solomon kung gaano po yung ano ng isang ina. Nasabi niya, huwag kamahalan! Huwag niyo siyang patayin, ibigay niyo na lang sa kanya. Nakita ni Solomon kung paano nag-react yung isang ina na tunay na yun ang ina. At ano po ang sinabi, huwag ninyo patayin ang bata, ibigay ninyo sa una, siya ang tunay na ina. Amen. Wala po bang palakpak? Napakabuti ng ating Panginoon. Talagang tunay po na nagbibigay ng karunungan at kaalaman sa kanyang mga lingkod. Amen po ba? At kayong mga magulang, tunay nga po na napakabuti ng ating Panginoon sa binigay na kalakasan niya. At tayo naman mga bata. Amen po ba? Tayo po lahat naririto. Gusto po ba ninyo ng mahabang buhay? Gusto po ba ninyo ng mahabang buhay? Ano po sabi ng Bible? Next slide. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng inuutos sa inyo ng Panginoon mong Diyos. Inuutos po yan ng ating Diyos. Amen po ba? Igalang mo daw ang iyong ama at ina. Kaya ikaw, kung may hatred ka sa iyong ama, amen, sa oras na ito, o sa iyong ama, alisin mo na yan. Amen, kung gusto mong humaba ang iyong buhay, dahil yan ay utos ng Panginoon, at ang sabi ng Bible, upang ang iyong mga araw ay lumawig, humaba iyan. Amen po ba? Kung sa makatwid po pala, yung maagang namamatay, so hindi gumagalang sa mga magulang. Eh sabi ng Bible eh, bibigyan ka ng mahabang buhay kung igagalang mo ang iyong mga parents.
Amen po ba? Magkakaroon ka ng mahabang buhay upang ikabuti mo sa lupain na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Yan, tayo po yan. Kung nais mo, igalang mo ang inyong mga nanay o ang iyong tatay. At next slide po, ang sabi po dito, purihin ninyo ang Panginoon, ang awit 113, 129, 9. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo, o ninyong mga lingkod ng Panginoon, purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon. Kanyang ipinag-iingat ang ating Panginoon. Alin? Ang bahay, ang baog na babae at maging masayang ina ng kanyang mga anak. Purihin ninyo ang ating Panginoon. Amen. Tayo po lahat ay tumayo. Praise the Lord. Bakit di pa kayo magkasabay-sabay? Amen. Praise the Lord. Amen. Purihin natin ang ating Panginoon sa kanyang kabutihan, sa kanyang kagandahang loob na ibigay sa ating mga magulang. At hindi pa po tayo nagtatapos. Marami pa tayong gagawin. Amen. Amen. Hayaan niyo po na kaming mga anak ay kayong mga magulang ay mahandugan po namin ng konting sorpresa pero malaki. Ito po ay nanggagaling sa kaibuturan ng aming tunay nga po na sa oras na ito, bilang isang mga ina ng tahanan, pasalamat po tayo sa ating Panginoon dahil sa kanyang kabutihan na hanggang ngayon, binibigyan kayo ng tibay at lakas ng loob at patuloy na naglilingkod sa ating Panginoon. Kaya naman, Panginoon, Lord, sa oras na ito, narito po, Panginoon, Lord, ang mga magulang, aking mga kapatid, Panginoon, sa mga magiging mga magulang, Panginoon, Lord, na patuloy namin po silang nilalapit sa iyo. Na patuloy ka maghari sa kanilang buhay, Panginoon, at patuloy mo silang ingatan, Panginoon, at gabayan. Ano man po ang kanilang mga pagkukulang, Panginoon, Lord, patuloy ikaw ang gumabay sa kanila. Salamat po, Panginoon, Lord, sa bawat buhay, sa bawat magulang na naririto. Ito po ang aming samot dalangin sa iyong pangalan. In Jesus' name. Amen.
Amen. Makakaupo na po muna tayo. Magandang hapon po muli sa bawat isa, lalo't higit po sa ating mga magulang na mga ina po na naririto ngayon. May I request po na medyo mag-forward po tayo, yung mga mothers po. May mga vacant seats pa po dito. If you can just move forward para po